Tatay Rudy Lim, fifty-nine years old,
One,
residente dito sa Barangay San Francisco, General Trias, Cavite.
four, five. Okay.
Siya po ay three years nang na-stroke o paralyzed.
Sarado.
Ang kadahilanan po ay nabarahan siya ng ugat sa ulo.
Four. Mga malaki.
Meron din siyang high blood at meron din siyang cholesterol.
Four.
T V Bisaya one, hangad ko po ay makatulong sa mga kababayan natin.
Okay.
For free only, chiropractic, hilot massage, bone setting and therapy. T V Bisaya one, maraming salamat po mga kababayan ko.
One, two, three, four, five. Malaki nga nga. One, two, three, four, five. One, two, three, four, five. Sarado. Ah, nga nga nga, malaki. One, two, three, four, five. Sarado, sarado. One, two, three, four, five. Nga nga, malaki. Last one, last one. One, two,